Well, I'm filing it immediately after our meeting. Well, I'm formally announcing that after our meeting today, I'm filing formally for asylum here at the Netherlands. As soon as uh, my application of asylum uh, is received, I do have the rights to non-refoulement.
Ito ang inanunsyo kahapon ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque habang ito ay nasa The Netherlands.
Well, I'm filing it immediately after our meeting. I'm heading an uh,
Kaugnay nito, nilinaw ng palasyo na walang magiging epekto sa kinakaharap na kaso ni Roque sa Pilipinas ang paghiling nito ng asylum sa The Netherlands, lalo't magpa-file pa lang naman ito ng petisyon at hindi pa granted. Sa press briefing sa Malacanang, naniniwala si Palace Press Officer Claire Castro na hindi basta-basta mabibigyan ng asylum ang dating presidential spokesperson dahil mahihirapan itong mapatunayan na merong political persecution laban sa kanya dito sa Pilipinas.
Bago po ito mag-grant, dapat mapalabas niya po na may well-founded fear of political persecution.
Nabatid na maliban sa contempt order mula sa House of Representatives, may kinakaharap din na kasong qualified human trafficking si Roque na inihain sa Department of Justice dahil umano sa pagkakasangkot nito sa illegal pogo sa Porac, Pampanga. Ayon kay Castro, overwhelming ang mga ebidensya na nadiskubre ng Presidential Anti-Organized Crime Commission laban kay Roque sa Lucky South ninety-nine sa Porac.
Tandaan din po natin na mga ebidensyang nakalap ng P A O C at the time ay bigla na lang lumapag sa harapan ng P A O C without even any effort. Nakita lang po itong mga dokumentong to, bank documents ni uh, Attorney Harry Roque sa Lucky South ninety-nine. Nakita rin ang mga dokumento ng kanyang assistant, uh, A R De La Serna, in Lucky South ninety-nine. Third, there is also a document referring to contract of lease with a certain manager, alleged manager of Lucky South ninety-nine. Bumagsak lang din po yan sa harapan ng, ng, ng P A O C. So how could there be a political persecution if all the pieces of evidence are overwhelming?
Sa huli, muling hinamon ni Castro si Roque na umuwi na lang ng Pilipinas at harapin nito ang kanyang mga kaso para maipakita na wala siyang kasalanan. Una na ring sinabi kahapon ni Castro na sa halip na bring former President Rodrigo Duterte home, mas maganda ring isigaw ng publiko ang Bring Roque Home.
Pero uh, mas maganda po siguro na i-challenge po talaga natin siya na siya po yung umuwi. Kasi di ba bring him, bring home uh, F P Duterte. So siguro mas magandang isigaw po rin ng mga tao, bring home Roque.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.